Yan mga idol, magandang umaga sa ating lahat, no? Magandang morning. Medyo may konting pawis ako mga idol, mga palangga, mga boss. Oh, aray ko. <laughs> Aray ko. <laughs> No? May konting pawis. Pinawisan tayo sa umagang ito. Pagkat alas 7 ng umaga, jogging muna tayo. Binalik ko na naman yung jogging ko ng konti kasi matamla yung katawan ko mga palangga, no? Minus og gahi. Di kayo mo gahi pagka di ta mag-jogging-jogging mga palangga. Ay, mura og sandig na pud ako ang kalaban. So, yun pala. Dahil sa may pawis na to, hindi ko muna tinanggal agad kasi ito, raincoat na pang jogging ko. Pero konti lang. Konting papawis lang ako mga palangga. Wala. Yun o. Kita nyo. Yan. Balik ko. Yun, basa siya. Maganda kasi, pag ganito kasi mga palangga na may jacket ka, yung pang jogging maganda. Kahit na medyo malamig yung panahon, oh, basa. Kahit na medyo malamig yung panahon, lalabas at lalabas talaga yung pawis mo. Oh, mabilis. Hindi yung wala, pag wala ka kasing jacket, matagal, mabagal lumabas. Di ba, basa yung katawan ko. So, relax ko lang siya ng konti. Tapos maya-maya, oh. So, ready tayo. Meron pala akong Milo mga palangga. Tag-isa kami ng asawa ko. At ito naman sa akin. Para bago tayo babakbak na naman sa kalsada mga palangga, kahit pa paano, meron tayong power. Alam nyo kasi pag nag-jogging ako, kakaiba yung katawan ko. Pero minsan tinatamad din ako. Pero mas maganda talaga, ibalik ko na naman itong pagja-jogging ko. Kunin ko lang muna yung mga palangga. Lagyan ng tubig, yung aking Milo. O, diba? So, ayan. So, ganito lang tayo tuwing umaga. Milo-Milo lang tayo. Para sa akin kasi, maganda talaga pagka nagja-jogging. Bakit? Ma-relax yung katawan. Na parang hindi antukin yung katawan. Pagka inaantok kasi yung pag hindi ka nagja-jogging, hindi na-relax yung pawis mo araw-araw. O kahit isang linggo, 3 beses. Ano? Yung katawan natin parang tulog. Tulad ko, laging tulog <laughs> katawan ko. Bago talaga ako iinom ng kahit anong bagay o kakain, lulunok ng mga matitigas na bagay, mga palangga, mga gahi ba? Or bisag inani, ani Milo. Inom jud ko daan ko sa basong tubig. Inom ko daan ako mainom kumain ani mga palangga para tinae.
Na fresh, no? Dili siya nga diretso og ka inom og kuan bala o gahi nga bagay para pag mukaon kag kanon og kuan diretso dali ra maluto, matulon. <clears throat> Dili mo sabon. So, hanggang dito na lang ating video, mga palangga. Ugaliin po natin mag-jogging-jogging naman minsan pag may time. Bye!